Napatay sa engkwentro sa pulisya sa Payatas Road, Quezon City ang limang suspect sa carnapping. Ang tatlo sa kanila ang tumangay raw sa isang taxi at iginapos pa nila ang driver nito. Makibalita tayo kay Ian Cruz.
Huling biyahe na raw sana ng limampu't walong taong gulang na taxi driver kanina nang mabiktima ng mga karnaper. Kwento ng taxi driver, pasado alas kwatro trenta nakaparada siya sa isang bus station sa EDSA Kamuning. Naisakay daw niya ang tatlong suspect na nagpahatid daw sa Xavierville area. Pero pagdating sa Kalayaan area, doon na raw siya tinutukan ng baril. Ang dalawang suspect sa likod ng taxi ang humatak daw sa kanya papunta sa likod.
Huwag lang daw akong ma- mag, ano, pumalag, huwag maingay para hindi ako masaktan.
Ano ginawa sa'yo?
Ginapos lang po ako.
Bandang alas sais ng umaga, inihulog ang taxi driver sa Project six area. Agad namang nag-report ang biktimang taxi driver sa barangay at P N P. Mag-aalas nuwebe kanina nang maispatan ng mga pulis sa Litex Road ang tinangay na taxi na may plakang U W B four eight nine. Nakasunod ang isang itim na A U V na walang plaka. Binuntutan sila ng Quezon City Police Anti-Carnapping Unit at ng Special Traffic Action Group na nasa bahagi ng boundary ng Quezon City at Rodriguez Rizal.
Malamang yon dahil sa dami ng pulis natin na sa kalsada ngayon. Yun ang iniisip nila. Eh, iniisip nila nung taxi, malamang nakapagsumbong na yon at malamang naalarma na sila. Kaya lumipat na sila.
Pero natunugan daw ng mga suspect na namataan na sila ng mga pulis. Kaya ang ilang nasa taxi bumaba para lumipat sa A U V. Unang nagpaputok ang mga suspect, doon na nagsimulang magkabarilan. Namatay sa engkwentro ang limang suspect. Tiniyak naman ng Quezon City Police District na hindi rub out ang nangyari. Masukal ang lugar kung saan nagkaengkwentro ang pulisya at mga suspect. Walang C C T V sa lugar. Patuloy na inimbestigahan ang insidente. Ian Cruz, G M A News.